Mag-aalas 6 na ng umaga nung nakaalis kami. Medyo late na dahil mataas na ang araw. Ang destination namin ngayon ay pupunta kami sa Bacao kasama ang buong team. <laughs> Wow, buong team, grabe. Pero first time namin kasi itong magbabike sa Pilipinas ng sama-sama. Hindi naman kalayuan ang pupuntahan namin pero para sa amin, malayo na ito dahil wala naman talaga kami proper na ensayo. Medyo exciting to no kasi ang dami namin ngayon magbabike. Tara at samahan nyo kami ngayon sa aming trip. Let's go!
Maliit pa na napag ko.
Oo nga. Pero mabilis. Wait, wait lang, wait lang. Kaya nga dati. Ayos ba? Oh, putang ina, sakit sa itlog. Ay, di mo ako hayop. Aray ko. Ha? Ang sakit di mo. Sa leg? Batok? Kasi nakaganon ka, no?
Oo.
Yung mukha, muntik na yung daan. Kaya pababangga, prepare ka na lang.
<laughs> Sabi ko nga sa kanila, akala siguro dati tayo yung kasunod. <laughs>
Oo, nakamunod ako sa bata. Akala ko ano, tawid tayo?
Wala, magsasakitan na rin agad yung singit. <laughs> Di ba?
Dali ba nga?
Oh. Kita ko nga kanina. <laughs> Sige, sige. Tanawin ba kayo? Sige, sige.
Tatanawin na lang namin.
Tatanawin namin kayo.
Baka taas kayo.
Baka sa bacao lang kami.
Wala na kung kakayanin ng power.
Oh, okay na.
Dapat di ko.
Recorded na bike posting ha.
<laughs>
When you laugh, I can see it in your eyes. Deep inside, you wanna cry, 'cause you're scared. I ain't there, Daddy's with you in your prayers. No more crying, wipe them tears. Daddy's here, no more nightmares. We gon' hold together through it. We gon' do it. Ain't he uncle's crazy, ain't he? Yeah, but he loves you, All we got in this world.
Kaya na niya.
Umitay, putang. <coughs> Putang ina. <coughs> Pasok sa...
Bumawi na hangin. Tama.
Putang ina.
Hindi naghahabol ka ng hangin tapos ganun pa ipapasok.
Ipapasok. Tangina na.
Pasok na pasok ko.
Yung baho kanina, putak din, parang pumasok sa baga ko yung baho.
Biglang maduwal.
Kaya pa? <laughs> Sarap. Sarap.
Pero walang akay.
Ha?
<laughs> Hindi nag-akay.
Hindi nag-ay. Ano si Jesse? Naiwan mo si Jesse?
Naglakad.
Baho kanina dun.
Pasok dito sa...
Huwag mo naman isoli yan sa Linggo, sa Rizal.
Eh, gumagapang pa ahon.
O, Rizal.
Ano kaya mangyari kay Kuya?
Nakanganga. Pasok dito sa...
Wala namang gumagamit doon ng mga bike eh. Oo nga, yung hagabol ka hindi ngayon.
Pasok sa lungs ko.
Kaya nga nag-ano kong bigla eh.
Baho.
Di mo pumapasok eh.
Tumatagos pa din, tito.
Bigla akong muntik magid.
Ayun na, tito.
Hmm?
Ayun.
Hindi mo akong amoy yan.
<laughs>
Pasok yung mga sak.
Tara.
Kaya nyo, maghintay ka na. Pahinga.
Araw, dahil sa Palawan.
Pero makakauwi pa. Sabihin nakatulog. Paano makakatulog yun?
Ginagawa ng anak ay tumatalon.
Basag daw ang uso. Palusong pa.
Wala sa tono, wala.
Ilang sa kanya?
Sa akin man, nagdalawang kalabit eh, bago lumipat.
Tumata.
Ito ano.
Ayan dito. Sa gilid yo.
Ano?
Ayun oh. Tumatalon.
Nag-order na kaya na?
Hindi pa. Ay, puro cup noodles lang pala dito. Ano?
Bilog po.
Ito, may cup noodles. Puro ramen.
Ano po kaya mga noodles niyo po? May cup noodles kayo, ganun?
Wala pa po.
Ha? Luluto.
Ano mangyayari?
Noodles.
Ay na ako.
Mga lulutuin na peles, ganun.
Hindi, maybe. Kumukuha siya, tumatalon.
Kano ka na?
Ayun, pagluluto eh.
Yung mga peles ba?
Pasit kanton.
Ayun, masabaw. Pancit canton?
Eh.
Doon ba dati? Di ba? Hindi ba kinakainan yan?
Pasit kanton, tsaka kape.
Eh, hindi nga raw tayo presensya sa amin. Pero may mami,
Ano available niyo, mami?
Tsaka isang ano.
Opo, Mami Lugaw, pare.
Mami Lugaw Pares.
Doon.
<coughs> Opo.
May pares ba? Ayun.
May pares.
Yun nga naman ako.
Picture man tayo. Picture. Then, dito na lang. Yun, oh. <coughs> Pwede pa ito, eh.
Nangihina na ako sa sinusundan ko eh.
<laughs> Konti na lang daddy, bibili na to. <laughs> Konti na lang. <laughs> Bibili na si Tito. <laughs> Papare sa mami.
Mami na lang, meron namang ano eh. <laughs> Eh, magpapares ka ba?
Hindi, hindi, ilalagay yung beef sa mami.
Ah, eh.
Instead of rice.
Pwede ba sa kanila yun?
Pwede, pwede.
Hindi na, yaman na lang. Eh, basta mami na lang.
Mami na lang.
Ah, may sabaw.
<laughs>
Eh, may pandesal lang ano.
Isa lang ikaw lang pa.
Halos mami.
Eh, pagka pa kasi...
Eh kayo, puro mami lang.
Magpapares mami ako na dalawang pares mami ate. Tapos lahat po mami na. Tapos one. Alright. <laughs> So dito kami ngayon sa ano, sa Bacao. Ayan o. Kagabi lang. Kagabi lang dito kami gabi-gabi dumaan. Ayan o. Set up na kami dyan. Naghintay ko ng mami. Dito kayo kumain daddy dito o sa kabila? Kabila. Ano? Doon meron pa.
Kanya rin pala lahat yun.
Pero si Cha, buibigay niya yung singit ni Cha kanina eh.
Kaya tagilid ko yan, sakit eh.
Ako man to.
Nakapadi, may pad, may ano ka, di ba?
Kaya ko na yung dire-diretso yung pedal, kaso yung ano,
May padal. Di, nangangawit.
<laughs> Ay, ngangawit.
Masakit.
kaya tinatagilid ko, humihinto ako ng pedal.
Hindi masakit.
Hindi kasi, ang by right kasi talaga, bago <laughs> mag-stretching na ganyan-ganyan, stress, wala naman tayong stretching, bibira tayo agad.
First time na bira agad eh.
Yung sakay sa bike eh.
Pagsakay natin sa bike.
Bira agad eh.
Nangangalay ito. Nangangawit.
Ayun, no? Garlic, oh. <laughs>
Isang pusong garlic.
Isang pusong garlic yung nilagay mo pa. Sa Pares Mami. Oo nga, mali nga. Sabi ko, tatlong pares mami, tatlong... Ito pala tayo.
At kasi sabi niya, tingnan mo na, ika. Kasi ito na.
Ayan.
Parang maalat, dapat muna ako naglagay ng patis.
Naglagay pa ba ng patis?
Hindi, hindi ako naglalagay ng patis.
Oo.
Maalat. Hindi ako naglagay.
Sarap.
Karne.
May pandal.
30 minutes.
Alas 7 pa lang.
Mahigit.
Eh, kayang-kaya pala, no?
7:30.
Makakauwi nga tayo maaga. No?
Pero
Ay! Gamit ko kanina yan.
Opo.
Sumakit yung balakang ko. <laughs> Nakaganon ako eh.
Yung upo eh.
Oo. Binaba ko nga ng konti yung upuan eh.
Opo.
Pero mabilis. Hindi, sumabay ako sa tricycle eh.
Opo.
Ang bilis niya, ang bilis niya.
Pati pa karera.
Oo. Okay, diretso. Hindi ka nagising maaga.
Di po.
<laughs>
Nagising ako magsa-7 na, mag-8 na. Kaya ako agad eh.
Hindi ka naka-alarm.
Yung alarm ko po hindi raw nagising. Pera ko yung ano.
Oo, ano Jay?
Opo.
<laughs>
Ano, balik ka na rin.
Hindi, uwi na rin na. Mainit na rin eh. No?
Oo po.
<laughs> Nagpapawis lang.
Hindi na ako sanay eh. Tagal na ako di nagbabike eh.
May buwan na din.
Opo, baka magdadalawang buwan.
Mga dalawang buwan. Tagal na rin pala, no?
Oo po. Kaya kanina nung nainitan ako eh, hiningal ako agad eh.
<laughs> Hinigal ka agad.